Ano po, ang katangian ng aking magulang, pinakagusto ko po is yung pagiging masipag po at dahil po sa pamamagitan ng pagiging masipag nila is naging ano po ako, college na po ako ngayon, kaya na tutustusan po nila yung pangangailangan namin sa like tuition, pangangailangan sa mga project, gano'n. Tapos yung araw-araw na pagkain, sila na rin po nagastos na po. Short message ko lang po sila mama at papa is salamat po sa inyo kasi nandyan po kayo para sumuporta sa amin at ginagawa niyo po kami sa lahat ng aming pangarap.
Yung ano po, yung pagiging maalalahanin, tsaka po yung pagiging sweet sa akin araw-araw. Ako nga po, working student po ako. Lagi niya po akong binabaunan ng pagkain, gano'n, ng pera. Opo. Tapos po, ang gusto ko lang po sa magulang ko, yung tinutulungan po ako rin. Opo. Gina-guide po ako sa tama. Ano, ma, kung pag nakapagtapos naman ako eh, makakatulong naman ako sa inyo eh. Kahit, oh, hindi pa ngayon, pero makakapag-ano naman ako eh. Makapagtapos naman ako eh, kaya ko naman eh. Tsaka, oh, magiging, pagdating na araw, magiging asawa ko na talaga yung girlfriend ko.
Ang katangian na gustong-gusto ko lalo sa nanay ko, yun nga, yung para siyang social worker na walang sweldo. Ibig sabihin, lumaki ako at nakita ko talaga na lahat ng mga taong lumalapit sa kanya, hindi siya nagdadalawang isip na tulungan siya. At tulungan niya. Kahit hirap kami sa buhay, yun talagang wala naman kaming kakayahan, lalo na sa pinansyal. Pero kahit ano yung maiabot niya doon sa taong lumalapit sa kanya, ibinibigay niya talaga ng taos sa puso niya. Hindi siya nagdadalawang isip. Ayan, Nay, kung nandito ka man, kung buhay ka, sobra kita ipinagmamalaki. Promise. Sobra kitang hinahangaan bilang isang nanay, bilang isang asawang talaga sobrang mapagmahal sa tatay namin, sa amin, sa mga anak niya, sa mga tao na nakapaligid sa kanya, sa mga kapitbahay na kung nasaan ka man ngayon, gabayan mo pa rin kami kasi andito pa rin ako na talagang nagbibigay din naman ako ng aking kakayahan na makatulong sa kapwa ko dahil ikaw ang inspirasyon.
So, ang gustong-gusto ko po kasing katangian bilang yung family ko po is separate and magkahiwalay, yung papa ko po yung kasama ko po ngayon. And gustong-gusto ko po yung katangian, yung pagiging responsable niya, yung pagiging matapat niya sa amin at yung pagiging respectful niya sa amin. Since dalawa lang po kasi kaming magkapatid, ako po yung panganay at yung bunso ko pong kapatid is lalaki. Mas inuuna niya po yung responsibility niya sa amin bago yung parang happiness niya po, parang ganun. Kumbaga kasi sa ibang tatay eh, kahit pagkahiwalay na, di ba po, parang balastag na, parang ganun po. Mas inuuna na yung iba or nananakit po. Sa amin po kasi, ibang-iba po kasi talaga yung papa ko. Talagang <laughs> nag-iisa lang.
Yan lang po. Yan pa, kung nanonood ka man pa. Andito na yung anak nyo. Alam niyo naman pa na mahal na mahal ko kayo. <laughs> Yan lang ate.
Yung katangian po ng parents ko po, sobrang tatag po nila, sobrang sipag po nila, at marespeto po sila sa tao. Kahit kanino po, sa katrabaho nila, sa mga kapitbahay po namin, sobrang mapagbigay din po sila. At saka hindi po sila yung nambabastos po ng kapwa. Sobrang galing po ng parents ko kasi nakaabot po ako ng college, nakaabot na po ako second year. At on the way na po ako para ma-reach ko po yung dreams ko. Gusto ko lang po magpasalamat. Hindi ko man po orally masabi sa inyo araw-araw yon, pero sobrang saya ko po na kayo po yung naging parents ko. Kasi hindi niyo po kami iniiwan kahit gaano po karami yung problema natin. Sobrang, sobrang thankful po dahil nandyan kayo lagi para sa amin, para suportahan yung mga needs naming magkakapatid. Sobrang thank you po. <laughs>
Para ho sa amin, napakabait ho ng mga magulang namin. Masipag po sila. Talagang hindi kami pinababayaan.
Kami ginugutom.
<laughs> Oo, kaya kami po.
Marami po kami pero niraos po nila kami.
<laughs> Kaya ngayon po, sobra din po kaming nagmahal sa kanila, inalagaan din po namin sila. Kasi kung ano po yung ginawa ng magulang namin, ganun din ang gagawin namin sa kanila dahil may edad na rin po sila. Ayun po. <laughs> Message ko lang po sa aking mga magulang. <laughs> Sana po bigyan pa po sila ng mahabang pambuhay. Na makasama pa namin sila ng matagal.
Ma, pa, mahal na mahal ko kayo. Maraming salamat sa sakripisyo niyo sa amin. Sana, pagbalik niyo doon, pag-uwi sa Bisaya, bumalik pa uli kayo dito. Yun na lang po, te. <laughs>
Genetics. Ito ay ang branch ng science na nag-aaral patungkol sa pagsasalin ng mga katangian ng magulang patungo sa kanilang mga anak at sa mga susunod na saling lahi. Ang mga katangian na ito na sinasabing naipamamana ng mga magulang sa kanilang mga anak ay maaaring pisikal at maaari rin naman na pag-uugali. Pero ano kaya ang maipapayo ng Biblia sa mga magulang patungkol sa katangian na dapat ipamana o ituro sa kanilang mga anak?